Uh, gamit natin ang wet feeding mga kababoy uh, sa pagpapakain natin sa ating mga biik. Uh, sa ngayon po ay i-share ko sa inyo paano ko po sila naturuan kumain ng feeds. Napakamabilis po na paraan. Uh, ito po ay base po sa aking uh, experience dito sa pag-aalaga ng inahin, kung paano po ako magturo ng pagpakain ng uh, feeds sa aking mga biik. So disclaimer lang po mga kababoy, uh, hindi po tayo nagmamarunong or nagmamagaling. Ito lang po uh, i-share ko sa inyo ay base lang po talaga sa aking uh, uh, experience dito sa aking uh, pag-aalaga ng uh, mga biik or aking inahin. So ako po ay nagbibigay ng uh, merenda sa aking inahin. Uh, araw-araw po yan. Uh, nagbibigay ako ng talbos ng kamote at uh, Madre de Agua. So yung aking mga biik po ay uh, kumakain na rin po sila kasama sa inahin sa tuwing nagbibigay ako ng uh, mga dahon-dahon. So isa po yun sa ginawa kong uh, paraan mga kababoy, paano ko po sila napakain ng feeds ng uh, wala pong kahirap-hirap. Pero sa una po, uh, gaya po ng iba, uh, ginagawa ko rin po yung uh, nagtutunaw po ako ng feeds tapos nilalagay sa didi ng inahin habang sumususo yung mga biik. Uh, natitikman or nalalasahan, naamoy nila yung uh, feeds. Uh, ginagawa ko po yun nung uh, first week yung ating mga biik. Kaso lang po ay hindi ko po siya napagpatuloy. Uh, naglalagay po ako ng uh, feeds nun sa sahig na medyo tumitikim-tikim naman yung mga biik. Kaso uh, marami pong feeds talaga yung nasasayang ko nun. Kaya uh, kasi din, uh, inaapakan nila, nadudurog yung feeds. Akala ko po ay uh, nakakain nila. Yun pala ay nadudurog lang talaga yung feeds. Kasi di ba nababasa yung mga paa nila pag umiihi sila. Uh, kaya nadudurog yung feeds. So dumidikit lang pala yun sa sahig. So akala ko nakakain nila. Uh, kaya tinigilan ko po yung uh, panahon na yun mga kababoy. So parang in-stop ko muna yung pagpapakain sa kanila ng uh, feeds. Uh, total meron na naman akong technique kung paano ko sila talaga mapapakain. Yung hindi talaga masasayang yung aking uh, pagpapakain ng uh, feeds sa kanila. Kasi mahal po yung feeds na booster po. Nasa eighty plus po yung uh, kilo. Sayang naman po kung mapupunta lang yun sa sahig. Didikit lang yun sa sahig. Uh, hindi po ako nagmamagaling po mga kababoy ha. Kasi yung iba, marami naman uh, gumagawa nun. Yung uh, pinapakain na talaga nila ng feeds pagkatapos maturuan yung uh, mga biik. Hanggang mag-isang buwan, uh, okay naman po. Pero ito po ay base po to sa aking uh, experience po dito sa pag-alaga ko po sa aking uh, inahin. So yung ginagawa ko po, uh, nung nag third week na po yung ating mga biik, uh, napilitan po akong pakainin talaga ng feeds yung aking uh, mga biik kasi hindi po nagpapadidi yung inahin. Mga dalawang araw po yun, uh, parang uh, apat or limang beses lang siya nagpadidi sa kanyang mga biik. Kaya yung ginawa ko po, nagtunaw po ako ng uh, feeds, tapos nilagyan ko po ng dahon-dahon. Uh, katulad po yung nakikita nyo sa video, may green-green po to.
So iyan po yung dahon-dahon, yung minsan madre de agua or minsan uh, talbos ng kamote yung hinahalo ko. Uh, kasi hindi naman po na ano nagtai yung ating mga biik, yung uh, first po nilang uh, tumikim, wala naman pong uh, nangyari sa tiyan ng ating mga biik, kaya nasanay na rin yung kanilang tiyan na kumain ng dahon-dahon. So ito po yung pinaka mabilis ko pong paraan paano po pakainin yung aking uh, mga biik. So sa ngayon, wala na po tayong problema. Uh, twenty-seven days na po sila at malapit, malapit na po talaga natin silang i-walay. So ang pagpapakain po kasi ng feed sa biik ay isang uh, challenging po na trabaho para sa akin po mga kababoy. Uh, okay lang sana kung hindi po natin ibebenta yung biik. So wala namang problema kung nasa pangangalaga po natin, uh, kahit hindi pa masyadong marunong kumain. At least uh, kung anong mangyari sa biik, nasa pangangalaga po natin. So wala po yung problema. Pero kasi ito ay ibebenta po natin, kaya kailangan natin siguraduhin na malakas na talaga kumain yung ating mga biik para hindi po magka-problema sa uh, panahon na kukunin na ito ng ating mga buyer. So sila po ngayon ay malakas na talaga kumain at meron din po silang drinker, kaya marunong na rin po silang uminom ng uh, tubig. So uh, ito po ay malapit nating iwalay. So tatlong araw na lang po ay uh, iwawalay na natin sila. So sana po ay may natutunan po kayo mga kababoy sa aking uh, video ngayon na na-share sa inyo. At inuulit ko po, ito po ay base po sa aking experience dito sa aking pag-aalaga ng inahin at mga uh, biik. So uh, sana po ay, uh, disclaimer po yun mga kababoy ha, hindi po talaga ako nagmamarunong. Nisi-share ko lang po talaga yung aking pamamaraan dito. So yun lang po muna yung update natin mga kababoy. Happy farming po sa lahat!